<clears throat> Okay. Maayong buntag, maayong buntag o maayong adlaw ninyong tanan, no? Mga Bisayang dagko. <laughs> Ah, magandang araw din sa ah, Luzon. So, pambihira talaga, no? Para tayong mga pinagluloko, no? Para tayong pinagluloko ng dalawang panig na ito, no? Hindi na malaman ng Pilipino kung uh, sa atin pa ba talaga ang hustisya o sila-sila na lang, no? <laughs> Tingnan nyo nga ito, mga kababayan, no? Tingnan nyo nga ito. Putik talaga, no? <laughs> Putik talaga. Tingnan mo ang babaeng ito, no? Ito yung uh, panahon ng, ito yung time na nag-uusap pa doon sa Senado, no? So, napakaseryoso ng uh, babaeng ito, no? Na kung saan na uh, nadiskubre yung pamimiki mula sa birth certificate hanggang sa nakakuha ng passport, no? At may gana pang uh, kung magsalita ito sa Senado kasama ng kanyang mga kasama ng kanyang mga abogado at itong si uh, abogado niyang si David, no? Ay talagang mga ang aangas, no? Ngayon, sa haba-haba ng tinakbo ng uh, pagkakataon, nahuli, no? Nahuli at uh, bago ito nahuli, no? Tinitingnan natin kung anong mga ano nito, ano ang mga uh, kalakasan o ano ba ang mga pinagmamalaki nito, no? Maimpluwensya ba itong uh, babaeng ito dahil na-involved na sa POGO, no? So, nakuha natin ito, ah, nakuha natin ang larawang ito. Yan, di ba? <laughs> So, sino ba naman ang nagpasimula ng POGO? Di ba? Itong POGO. Ang nasa isipan natin, mas malamang ang mga sindikato o ang mga kasabwat nito ay uh, yung dating uh, administrasyon. Dahil wala namang hindi nakakaalam na ang nagpugo talaga, ang POGO ay uh, lumaganap, dumami, pinayagan, ay uh, panahon nitong si Digong, no? So nagkalitsi-litsi ang buhay natin, pinasok tayo ng mga sindikatong Intsik na sa pamamagitan ng sugal ay napasok nila ang ating bansa. At ang pinakamasama ay uh, hindi ito sugal na Hindi, hindi ito isang sugal na patas, no? Bukod sa sugal, uh, na swerte-swerte lang, ay uh, pinasok nila yung mga pang-i-scam, no? Yung mga tinatawag pa nga na love scam at kung ano-ano pa yung mga tinatawag nila nga mag-aalok at ng kung ano-ano sa iyong produkto hanggang ang credit card mo ay mapasok at kung ano-ano pang sindikato ang mangyayari, no? So ito, ang duda natin ay itong si uh, itong dating administrasyon. Pero ang mga kababayan, no, ang nakakabwisit sa lahat, nung ito ay tumakas at kasalukuyan nga tayong uh, nag-iimbestiga, no? Sumasakit ang ulo ng uh, Senado, lalo na yung grupo nila ni Gatchalian, nila Risa Hontiveros, no? Sa kaiisip kung paano nakatakas dahil lumabas na nga na nakatakas na ito, no? So, seryoso talaga tayo kahit tayo mga simpleng taong nagsusubaybay. Seryoso tayo sa nangyayari dito, no? Sino ang mga involved nung tumakas? Una, hindi pa nga natapos yung problema mismo sa POGO, no? Yung uh, kung gaano talaga tayo ka-problemado. Tapos bigla na lang nakatakas. Ang kasunod, uh, nalaman natin na yung ngang dating administrasyon ay medyo itong kuhang ito ay sa Davao, no? Sa bahay ni, mismo ni Digong. Tapos, yun na nga, nung malaman na na nasa Indonesia, na, at nahuli na sila, uh, yung si, sino yung isa? Rachel ba yun? No? Yung kasama ni Cassandra Ong, no? So nalaman na nga na nasa Indonesia na sila. Ang pinakamasakit, nung mahuli ng mga pulis doon, hindi na nga mahuli-huli dito sa atin hanggang sa nakalayas, yung P N P natin, yung Bureau of Immigration, N B I, ay mukhang mga inutil, no? At yun na nga, doon na nalaman na nasa Indonesia na, nakapunta ng Singapore at bumalik sa Malaysia or Indonesia. Tanging pulis pa ng Indonesia ang nakahuli. At ang nakakabwisit sa lahat, no, mga kaibigan, itong mga kuhang ganito. Yan, no? Yung mga kuhang ganyan, yun ang nakakabwisit talaga, no? Parang nakakainsulto, no? Tingnan nyo. Ha? Halos na hindi magkanda-ugaga ang mga ang mga ang nasa Senado, ang nasa Kongreso, no? Gaano ba ka-professional talaga ang mga taong ito, no? Na Ako hindi ako maniniwala na yung mga ma- taga-ibang bansa, 'pag nag-handle sila ng mga ganitong, ah, sitwasyon, kung mayroon silang, ah, hinuhuli o may na-captive sila o may nahuli na sila na wanted sa kanilang lugar, ay hindi ako maniniwala na ganito ang trato nila, 'no? Kaya talaga namang nagbibigay sila ng, ah, napakasamang impresyon sa mamamayang Pilipino. Ito pa, tingnan niyo, ah, bukod diyan, tingnan niyo pa ito. Hmm, 'yan. Tingnan niyo. Ano ba 'yan? Ha? Mga N B I ang mga nakasulat diyan sa, ah, ah, jacket ng mga ito. Alam niyo 'pag ganyang larawan ay napakarami kasing pwedeng, ah, isipin yung mga tao, 'no? Biruin mo, hindi mo hindi malaman kung saan 'tong kuhang ito, no? Doon pa ba 'to sa Indonesia o nung dumating na ba o ah, hindi natin malaman, tingnan niyo nga. Pero naka-N B I ang mga 'yan. Ha? Kahit wala pa silang, ah, hidden agenda o kung ano man, pero yung mismong litrato, yung mismong larawan, ay, ah, napakaraming pwedeng isipin. Ha? Tingnan nyo nga, wala ni hindi man lang ito, ah, pinusasan, no? At para nagkaroon pa ng selfie-selfie, ano yan? Pwede nating isipin ba na nabigyan ba kayo ng mga imported na pampabango? <laughs> Nabigyan ba kayo ng mga pasalubong galing, ah, Indonesia? Talaga naman ano, nakakahiya yung nangyayari sa atin. Ah, na hindi namin sukat akalain na ganyan kayo kung mag-handle nung, ah, paghuli at yung pag, ah, transfer ng taong 'yan, pag-mobilize, paglipat sa kanya kung saan man. Na? Ang propesyon dapat ng pulis o ng N B I o immigration officer o kung sino pa man dyan, ay dapat, ah, kahit nga magkipagbiruan sa'yo yan, dapat hindi ka, ah, hindi mo papansinin. Ang trabaho mo lang ay i-transfer siya o ilipat siya, ah, i-escort siya, ganun lang. Pero hindi dapat na magbibigay ka ng parang, ah, kalaga, palagayang loob, no? Akala natin, akala natin ito lang ang ano, no? Ito lang ang, ah, ang grupo lang nito ang, ah, may pinagdu-, pinagdududahan natin na mag-, maaring magkakanlong o magbibigay ng specialtreatment. Pero sa mga kuhang ganyan, no? Ah, sumasama yung, ah, interpretasyon ng taong bayan, no? Nakakasuka, no? Kaya Mukhang, ah, magpapaliwanag pa kayo ng todo-todo, todo-todo dito, ah, Mister Abalos at, ah, itong si Marbil, no? Ng P N, Chief, ah, ng P N P. Hindi mo malaman, no? Hindi talaga malaman kung ano ang, ah, ano bang oryentasyon ng oryentasyon sa inyo pag mayroon kayong, ah, kukunin dahil di umano deportation. Eh, hindi lang deportation ang ano nito, ang kaso nito. Ito ay, ah, nagtago na. Ito ay, ah, wanted na o may warrant na sa galing ng, ah, Senado. Kaya matindi, no? Mga kababayan, mga amigo, mga amiga, matindi, no? So, abangan natin, no? Abangan natin at, ah, ah, huwag tayong papayag na, ah, magiging ano lang to, magiging, ah, salamangka o, ah, hocus-pocus, no? Ang mangyayari sa sinalaula na nga tayo ng, ah, mapagkunyaring taong ito, o ng babaeng ito, napasok na nga ang ating L G U dahil naging mayor pa siya ng Bamban, Tarlac. Kaya paglalaruan pa ang ating, ah, hustisya at itong mga, ah, leader na natuturingan o tinuturing nating, ah, ah, magpapatupad ng, ah, kawastuhan ng batas ay siya pang, ah, um, tila magbibigay ng specialtreatment at, ah, ah, magbibigay ng impresyon sa atin bilang sambayang Pilipino na sila ay, ah, parang nakikipaglaro din lang. Ha, mga kababayan? Yun lang at, ah, pinakita ko lang ang pagiging, ah, ang, ah, pagkakaroon natin ng hindi, ah, magandang impresyon, no? Nalulungkot tayo sa kawalang, ah, parang kawalang respeto ng ating mga tagapagpatupad ng batas. Sila ay nakikipag-unggoyan, no? Nakikipag-unggoyan sa mga fugitive. Baka pag nahuli si Quiboloy, baka pag nahuli si Bantag, ay, uh, ganun din ang kanilang gagawin, no? Come on. <laughs> Nakakatawa. Nakakatawa ang ating, uh, lipunan. Yun lamang at maraming salamat. Uh, paki-share, paki-subscribe ng ating, uh, uh, YouTube channel na Cardo Kritiko. Mabuhay tayong lahat.